Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Santino Latorena mula sa Marinduque News. Kasalukuyan po tayo nandito sa paanan ng simbahan sa Boac. At makikita nyo po, andito po mga panindang palaspas na ating ilang mga kababayan. Napakasipag nung bata, ano, naggagawa siya ng palaspas para maibenta. Tutoy, magkano yung ganyang palaspas ay?
20 lang po. Ito po ay 30 po.
Magkano po yan?
30 lang po.
30 pesos. Ayan. Pare-parehas yan, 30 pesos lahat yan.
Ito po mga ganito, 20 lang po.
Ah, ito ang 20.
Opo.
Ito ang 30.
Opo.
Ayan, napakasipag ng bata, ano. Ito naman yung kasamahan nila. Ito yung ano. Ma'am, ano pong pangalan mo?
Merly Minorca po.
Po?
Merly Minorca.
Merly Menorca. Kasamahan niyo po sila?
Opo.
Ayan. Si Ma'am Merly Menorca po. Nagagawa rin po siya ng palaspas. Iba-iba yung mga design nila, ano. Ang mga kababayan ko sa Marinduque, kasalukuyan nga palang nagmimisa. Misa na, ano. Nagmimisa na po dun, ano. Ayan. Taga saan po kayo?
Taga-Balimbing po.
Taga?
Balimbing
Taga Balimbing po kayo? Oh. Ano oras po kayo nagpunta dito?
Alas 4 po.
Alas 4 pa. Makita nyo naman mga kababayan ko, napakasipag ng bata tsaka ni ma'am. Ayan. Ito po yung iba nilang mga paninda. Ayan. Magkano po yung ganun rin? Ako. Ang ganda ng pagkakagawa. Ang ganda po ng pagkakagawa. Ikaw po ang naggawa niyan, ma'am. Ayan. Live po tayo dito sa Boac, ano po? Ayan.
Meron palaspas po.
Hello ma'am, kamusta po? Magandang umaga po. Magkano po yung tinda ninyo?
20 po, sir.
20. Ano po palang pangalan ninyo?
Jen po.
Jenny. Ano oras ka po nagpunta dito?
Mga bandang 5 po.
Magandang 5 pa. Oh, marami ka naman pong naibenta na.
Ng madaling araw. Marami na po.
Ayan, ito po yung mga paninda ni Ma'am Jenny. Yung tradisyon na pagtiklop ng palaspas. Tapos may konting decor na pula. Ang ganda. Ganda naman. Patingin daw po ng isa niyong ano. Ito yung tig 20.
Opo, lahat po ito 20 po.
Ah, ba't iba ang design pero tig 20 daw po. Ayan. Maganda. Ikaw po naggawa nito?
Opo.
Ito. Maganda ano. Sa'yo din po yan, may mga halaman ka rin pong tinda.
Ay, dun po sa kasama ko po yan.
Ah, sa kasamahan mo po. Ayan po, si Ma'am Jenny. Ayan. Wow, maganda rin tong tinda ni Ma'am. Ganun din sa kanina, ano, kay Ma'am Jenny, may design na kulay red. Ganun din po yan ay, tig 25.
Yes po, yes po.
Lahat po yan.
Yes po, sir.
Wow. Kasamahan ka po ni Ma'am Jenny?
Yes po.
Oh. Ayan mga kaisla, kamarinduqueño.
Oh, hello po.
Ito po yung mga panindang palaspas. Ayan.
Hello po kayo.
Marami na pong bumili sa inyo.
Ma'am, sir. Yes po, marami na po.
Ay,
Marami na, sir. Marami na, sir.
marami na po. Oh. Buti naman kung gano'n ano. So maya-maya lamang ay magsisimula na yung sa loob ng simbahan ano.
Yes po.
Ayan.
Sir, bili na. Palaspas. Sir, bili na po, sir.
Ayan po, kasalukuyan po nagbebenta si ate ng palaspas. At ayon sa kanila, marami na silang nabenta. Ano, marami nang bumili. Ayan.
Ma'am, bili na po kayo. Ma'am, bili na. Ma'am, 20 po.
Ayan, bibili si ate. Ayan, bumili si ate ng dalawa. Good morning po. Ayan.
Sir, palaspas, sir.
Sa ating mga kababayan dyan sa kabila, yung mga hindi nakauwi. At sa mga nanonood ngayon sa Marinduque News, ako po si Santino Latorena, nagpapaalam. Salamat po sa maiksing panonood ng ating vlog ngayong linggo. Kung yung nakaraang taon po ay masyado at napakaraming tao, ngayon syempre ay hindi mo na pwede. Ano, so, naalala ko nung mga nakalipas na taon, napakaraming tao sa lugar na ito. Ayan. Talaga naman napakasipag ng bata, ano.